Yo, what's up guys? Magandang gabi sa inyong lahat, no? So, nandito ako ngayon sa ano, Barrio Bungo, kung saan na meron tayong nakita nga balbal dito or aswang guys, na kumakain ng patay. So, pagpasensyahan na yung boses ko, no? Medyo paos. So, ngayong gabing ito, meron akong nabalitaan na gumagala daw dito guys na mataas yung buhok. Isa, huwag na natin patagalin pa. Kasi madaling araw na ngayon. So, ang oras ngayon guys, alas 2 na ng madaling araw, no? So, tara guys, let's go!
Sa pagkagat ng dilim, pagsapit ng gabi, mga di mo inaasahay, nariyan lang sa tabi.
Mga guys, dito na tayo sa ano, Barrio Bungo, no? Kung saan meron tayong nakita na balbal guys. So dito guys, part ano pala to? Part 6. So grabe, napaka-creepy tong lugar na to guys. So medyo ako paos ako ngayon. So ayan ang makikita nyo mga butas-butas yung mga nitso guys, oh. Napaka-creepy ng area na to guys. So libutin muna natin, no. Namiss ko tong lugar na to guys. Sobra. So merong nabalitaan dito. Umaaligid na naman yung balbal dito, no. <clears throat> Sa mga hindi nakakaalam, yung balbal is aswang din yan guys, aswang. Medyo mahaba lang yung buhok nila. So ayan guys, oh. Kita niyo yung mga netso dyan, oh. Wow. Ang baho ah. Ang baho ng lugar na to guys.
Hello? Ayun guys, oh. Butas, oh. Hello? Nagba-vlog lang ho ako ha. Yan, kung meron mang elemento dito, huwag ho kayo manakot. Kasi hindi po ako natatakot po. Grabe itong lugar na to guys. Napaka-creepy. So yun guys, oh. So kung meron kayo nakita dyan, comment na lang. Comment down below guys. Ayan ang butas pa dun, oh. Yun. Ayan. Daan po ha. Daan po. Yun guys, oh. So ako lang mag-isa ngayon dito guys. Kasi yung balbal na yan, di yan magpapakita pag may kasama ka. So ayan guys, oh. Medyo malalim to. So comment kayo dyan guys kung meron kayo nakita guys. So tuloy tayo. Yan ang hirap ng daan, no. Pagka mahulog tayo. <clears throat> Grabe ang creepy ng lugar. Puntahan natin to yung lugar kung saan nakita natin yung ano, yung balbal guys. So puntahan natin yan mamaya. So comment na lang kayo dyan. Hello? Yan, napaka ano, talahib. Sino nandyan? Balita ko, nandito ka daw, balbal. Sinusubukan mo talaga ako ha. Bibigkasin kita ng ano ngayon. Aklat. Bibigkasin kita. Kung nandito ka man, no, magpakita ka sa akin. <clears throat> Paos-paos lang ako pero yan, na ano ko. Yan, oh.
Oh. Bakit butas-butas? Ayan oh. Grabe na ano ko guys. Nahulog ako sa... Oh, oh my God. Oh, oh my God. Ayan. Ayan yung balbal oh. Ayan, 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 ayan. Oh, oh. Sige, sige, sige. Sige. Babasahin kita. Salmo 23, 1, 6. Ako ang Ginoo, mao ang akong magbalantay. Ug walay nagkulang kanako. Ipapahulay niya ako sa mga lunhang sibsiban ug gitultulan niya ako sa katubigan. Ano? Ha? Ano? Laban ka? Ano? Ligtiil ka ha? Ginulat mo ba? No? Laban ka? Sige. Sasama ko pa, papakain ko sa'yo. No? Ano, wala. Ano? Ano, taya-tayaan daw? Ang bilis ah. Eh, wala. Ligtiil. Na high blood ako sa'yo. Nawala guys, nawala. Yan, nawala talaga guys. Ang bilis. Grabe. Oh, sino yan tumatawa dyan? Kala nyo, hindi ko kayo naririnig ah. Yan, in Jesus name. Pasensya na ako na-disturbo ko kayo. Mga maliliit dyan. Sorry sa ano. Wow, grabe yun. Ayan yun guys. Talagang makapangyarihan yung Diyos natin. Hindi niya tayo kayang sunggaban. Hindi niya tayo kayang ano, lapitan dito. Kala niya kung sino siya. Yan. Whew. So malinaw ha. Yung balbal tao din yun guys. Malinaw. Tao din yan na nag-aanyo ng ano. Nag-aanyong aswang. Yan. Sana yung tapang mo. Hinamon kita ngayon. Na high blood ako sa'yo. Iba ako nagulat ako. Na high blood ako. Talagang nagagalit ako. Whew. Nagulat ako doon. Binato ako. Tapos biglang biglang lumitaw yung baliw na pangit na aswang. Okay. So yun guys no. Kita niyo yun guys. Ganyan kalakas yung Panginoon na pananampalataya ko sa kanya. Sabi nga yan yun. Salmo 23:1.
Hindi siya nagkulang sa atin guys. Parati siyang nandyan. So ayan, nasaan yung tapang mo? Pag uuntugin ko yung ulo mo dyan sa ano. Balita ko gumagala ka daw dito ah. So yun guys, hindi ko pinaling yun ah. Yan, daming ano. So God bless yung lahat no. Sa mga hindi naniniwala, ayan. Sabi nga ni Lord no na <clears throat> love your enemy. Oh. Ipakita mo sa kanila na iba ka, hindi ka katulad na sa kanila. Dapat mahalin mo sila. So yun guys. So wala na siya ngayon. Yan. So, asan ka na balbal? Saan na yung abilidad mo? Ha? Bigla ka na lang sumusulpot ah. Kala mo siguro hindi si REALGHOSTV to. Yan, wala bigla yung balbal guys. Gulat ako dun kasi binato tayo dun. Pagbato, pumunta dito agad yung balbal. Hanapin natin dun. Baka nandito siya. Biglang nawala guys. Yan, nandito ka ba? Huwag mo akong gano ha. Kumukulo yung dugo ko. Pasensya na po sa disturbo ha. Nagpa-vlog lang ako dito. Yung balbal lang talaga yung hinahanap ko dito. Whew. Ayan, yung malaking puno yan guys ha. Yung puno na yan, mayroon nakatira dyan. Yan, comment kayo dyan guys kung meron kayo nakita. Nagigigil talaga ako sa balbal na yun. Balikan natin yung balbal. Baka nandun lang yun sa may CR. Yan, gagamba pa. Balik tayo dito. Oh my God. Balbal na yun. Baka nandito yun sa CR. Balbal? Oh! Oh! Oh my God. Gulat ako doon. Kala ko kung sino. Wow. Bakit may tumitinig sa ilalim ng lupa guys? Yan, wala talaga guys. Nawala talaga siya. Kala niya siguro hindi ako yung ano niya, katapat niya. Kala mo siguro ah.
Wala talaga guys. <clears throat> Nandito ka ba? O baka ikaw yan, ha? Nagpapalaka ka lang. Sorry sa nasabi ko ah, na ipakain ko yung mga basher sa balbal. Joke lang yun ah. Ano lang yun, pantakot ko lang yun sa balbal. Eh, malay mo, maniwala yung balbal dun. Takot pala siya sa basher. Balbal, asan ka na? Masakit ba yung ano ko? Masakit ba yung aklat ng Diyos? Pag binigkas na, masakit no? Masakit sa tainga. Lalo-lalo na sa iyong isipan. Gigigil ako sa iyo. So yun lang guys. Grabe yun. Hindi ko inasahan na biglang susulpot yun sa atin. So kung mayroon kayo nakita sa likod ko, comment nyo na lang guys kung meron ba. Yan, comment nyo dyan. Kung meron kayo nakita, no? Comment nyo. <clears throat> So yun guys, na high blood ako dun. Kasi ikaw, pag ikaw nagulat guys, ma-high blood ka, di ba? Na high blood ako dun, nagulat ako, biglang ano, biglang nag-jump yung balbal. Yung tuloy, nakatikim. Iwan ko sa kanya kung buhay pa yun. Masakit yun. So, sana ano, nagustuhan niyo tong video na to, no? Medyo paus ako ngayon. Nagkaubo ako sipon guys. So, yun lang no. Mga hindi pa nakapapanood dyan, hindi pa nakapag-subscribe, pakipindot na rin ang notification bell. Yung all guys, para updated kayo. So, paki-ano lang kay RXGO03, paki-subscribe sa kanyang channel, si Dudes TV Official. Yan, support sa kanyang channel guys, pati si Punggoy. So bye bye, pray before patulog. God bless.
Behind closed doors, I'm a fool for your love.